At eto mga katormo, alam niyo ba kung nasaan ako ngayon? Siyempre hindi niyo pa alam, sasabihin ko pa lang. Andito lang naman tayo ngayon sa Norzagaray, Lubacan ay Lubacan ulit, Bulacan pala. At nandito nga pala tayo mga katormo. Nahatak ako ng mga tropa ko na mag-swimming dito sa Bakas, dito nga sa Lubacan ay Lubacan, Bulacan. At dito sa part na to, kung mapapansin nyo, nabinyagan na kagad ang itlog ng tropa ko. At eto mga katormo, samahan niyo ako sa dadaanan namin na kung saan magsasawa ka sa Lubacan. At dito nga pala sa part na to ay napatigil kami kasi sabi ni Kuya, pag hindi ka nagulog ng barya, kakagatin kita. Paano ba naman talagang ikaw ay kakabahan? Tingnan mo si Kuya nakamaskara pa parang demonyong nasa initan. At kung mapapadaan kayo, abay magbigay ka naman. Isipin mo na lang yung kanilang initan dinaranas din sa arawan para lang bigyan kayo ng gabay sa daan. At eto, malapit na nga kami sa aming dadaanan na malabuan kung saan walang sawang mahalog ang itlog mo. Kaya eto, panoorin nyo. Kaya nagtanong yung tropa ko pero sabi ng mga tao ito daw yung way papuntang Bakas. Kaya napadalawang isip ako kung pwede pang umatras. Kaso naisip ko wala akong kasama pa uwi kaya sama na lang ako. Pero kahit papano, enjoy naman ang pagdaan mo dito. Kaso para ka nga lang piniprito. Dito nagsisimula ng alugin ng mga itlog namin. Yung tipong pagdating namin sa dulo yung itlog namin, pwede nang pang sarsyado. At dito mga katormo, medyo nakakakaba. Kasi yung daan pababa, kaya kailangan alalay ka sa preno mo. Baka kasi magdire-diretso ako, tapos mahulog ako sa'yo.
Umuwi ka na?
Alam niyo mga katormo, kahit na ganito yung dinadaanan namin, okay lang kasi no choice eh. Pero hindi mga katormo, sa totoo lang talaga, kahit na ganito yung dinadaanan namin, nakaka-enjoy pa rin. Kasi yung paligid mo ang tahimik, puro huni na lang ng ibon yung maririnig mo. Tsaka yung tropa mo na todo daldal sa'yo pero hindi mo naman naiintindihan yung sinasabi. Yung tipo ang dami sinasabi sa'yo ng backlight mo pero ang sagot mo lang oo. At dito nga pala sa part na to mga katormo, medyo natuwa ako. Paano ba naman nakakita na ako ng kalsada? Kasi pakiramdam ko yung dalawang itlog ko lanta na. Kaya dito medyo nakapagpahinga sila. Kaso pagdating sa may bandang dulo, mukhang mapapasabak na naman ang itlog namin dito. Bumungad na naman sa amin ang matinding lubak na to. Tapos eto, bumungad na sa amin yung fog. May fog pala sa tanghaling tapat. Ay, hindi pala fog yan, alikabok pala yan. At eto na nga ang bumungad sa amin mga katormo. Ang dami rin pala naliligo dito. Talagang dinarayo ang lugar na to. At kung mapapansin nyo, sa gawing kaliwa ko, ayan na yung ilog. Kaya medyo next set na kaming maligo para mababad namin yung mga itlog namin na bugbog. Kaya payo ko sa mga tropa mo, ituloy na nila yung mga plano. Huwag puro usap doon, usap dito. Dami winto, wala winta. O siya, sige na, maliligo muna kami. Let's go!